Hindi, wow. Wow! <laughs> Aba, kapogi naman. Di ba may shade yan, yung puti?
Camera girl!
Hey! Hey!
Hey, napakaangas!
What's up mga ka-D F L? Ayan! For today's video, mag-ano naman tayo, maghugas sibuyas. Hugas amoy sibuyas. <laughs> Sorry. Ah, uh, bale, ano na, mag-swimming kami sa Ragara. Sa may Calintaan yun. Bale, ano yun, bagong resort dito sa Occidental Mindoro. So, yun, kasama ang buong team D F L. Ayan, ayun sila. Ayun. Then, nauna na sila Peng, Gigi.
Ha? Guys, nandito tayo sa Ragara Beach Resort.
Ilan tayo na? Ilan tayo dyan?
Three. Lahat ko kasama yung bata.
Naku, siyang yang dala pang teddy bear.
Sabi niya pa ba?
Tulog ka pa yan? Ayaw mo pagbaba? Ha? Gigi ah! Gigi ah! Aro, hindi ka pa man nakabihis balong.
Nakabihis ang J D, hindi pa sinuot ang pangmalakasan niyang suot.
Ah. Hindi ka pa nakabihis.
Hello, J D!
Ayan, ang dami naming ano, bit-bit.
Balikan na lang yung ano.
Welcome to... Ay, sorry.
Wow, welcome! Tututi Vlog.
Ang ganda ng ano.
Ah, ang ganda yung kulay.
Ha?
Ang grafted.
Yung sa kabila Ay, mahal ng ganyan. Ng libo na ay ilang libo na.
Oo. Dalawang daan. Pero parang mamatay na rin siya, oh.
Siyempre, palipas na.
Hindi ah.
Eh.
Wow.
I love, nahulog yung ano niya.
Layo pala to. <laughs>
Kala ko dyan.
Diyan lang sa ano, Tamaraw.
Parang kita ko nito.
Ganda oh.
Lang to. Yung ano, yung...
Five.
Oo nga, di ba pag nag-add ka ng ano,
Dito na lang ako matulog.
Pwede po ba dito sa reception matulog? Ang ganda ng unan niya eh.
Ganda naman oh. Upo ka dyan, Nis oh.
Ang ganda ng heart ah.
Ah, under what name, ma'am?
Saan ba tayo yun?
Nakapag-process po na po.
Nasa na doon.
Ano, wala.
Sa page.
Ah, kasi hindi po binababa sa amin hanggat no process.
Tara lang.
Ano lang po yung
Ano po yun? Full pay.
J D? Huh?
That's the bed mo.
Handsome boy?
Ako may gusto, di ako kumuha.
Today's episode guys, siya po si Ma'am Margaret. Siya po ang magsasagot sa ating ano, entrance fee and other miscellaneous.
Paradise si Ma'am Margaret.
<laughs>
For today's video, Ma'am Madonna na lang ako. Mas gusto ko pa si Ma'am Madonna.
Ayaw niya ng Margaret, guys. Ayaw magbayad.
Okay.
Sabi, kung two nights daw. One night lang po, baka mapilay si Ma'am Margaret. <laughs> Hindi ko makakal. Saan tayo? Ha? Saan tayo?
Ito guys yung ating room. Fiona, waling-waling.
Yung susi, ma'am, ingatan nyo ah. That's five hundred pesos. <laughs> Dito po tayo sa kabila.
May kabila pa daw dito. Nak, dito, nak, nak.
Ilang room ba yun, te? Kinuha nila? Ilang room po?
Apat po. Pwede ba?
Dito daw. Dito lang din sa likod niya yata.
Ah, pwede rin may daan din pala dito eh.
Ay, ito. Tagusan.
Dito tayo sa Dalia. Susi, mama.
Ingatan na lang po. Ito, isa. Ayan.
Kay Irish.
Maganda rin naman. Eh. Irish.
Mm, meron po ako. Saan tayo ay? Dito na? Wow! Beautiful! Ang ganda nito. I like it. Oh.
Ito yung kanilang shower area. That's it.
Kuha tayong gamit. Bali, ilang room tayo ay ano?
Apat.
Apat? Sino doon sa kabila? Doon sa tabi?
Sila kuya, ano, Ango. Tapos, silang tipasing siguro eh.
Mm-mm.
Wala yung tsinelas ko baga may nagkuha.
Pati hanggang dito ba naman?
Ay, dito! Meron pa sa waling-waling, guys! Apat tong kinuha nating room. Mas maluwang to ah. Ay, dito! Ayaw niya?
Sino din dyan ay? Wala, dyan na sila kon eh.
Ito, ikaw kasama mo na sila, Kwan. Ang tipasing yata. At Sangkil Marcel. Dito na kayo, ate!
Ha?
Dito na kayo.
Ayun na nga oh.
Yung camera dito, oh.
Saan?
Tamang-tama, wala na akong tsinilas.
Yan, itong Ragara Beach Resort, guys. Yan, dito lang yan sa ano. Uh, bayan ng Calintaan. Bayan ng Calintaan, Barangay Concepcion.
Hindi, kasama, kasama mo sila ay ata. Thirty. Yung sa supot na ano kanina.
Yan, merienda muna tayo ng pansit.
Bes! Dito, halika nga! Alis daw siya.
Ayan mga ka-dragon, ikutin natin tong loob ng Ragara Beach.
Ano nga yun? Maganda. May parang ko. Ang araw. Mas ng araw.
Kapag day tour dito guys, ang adult ay one hundred, ang bata ay fifty. Pag overnight naman ay two hundred ang adult and one hundred ang bata. Kulay pink!
Ano ito? Ah? Ano ba ito?
Wow!
Ano, may bago na naman silang tinatayo.
Ah, ito yung sinasabi nilang cottage.
Oh, kabana.
Kamamak oh. Takot. May ano, rock formation dun.
Maganda dito pag may sunset.
Okay.
Maganda abangan.
Kaulap mo kasi.
Ay, yung ay.
Takot.
Kaya nga. Nagib nagigiba ako.
Guys, change your outfit. Ano pang ginagawa nyo? Yan na yon? Sagad na yon?
Mamaya pa daw sila mag-outfit.
Panggabi! <laughs> Makita yung makuyukot. <laughs> Panggabi lang daw sila.
Diyan ka maligo dyan.
Meron pang malakasang suot dyan sa Tiligay, di ba dinala mo kanina, tita?
Oh, palubog na yung araw, oh. Mm, si Ma'am Margaret, photoshoot. <laughs> Mautak to si Charles, guys. Ginawang, ano, negosyo.
Kain tayo sa no! Tayo. Doon antay, higa mo doon nasa kulay blue. Sarado niyo lang.
Pag may nagustuhan daw kaming shot niya, may bayad daw na twenty.
Five pesos? Chicken?
Kada magusto.
Picture na ma. I-ihakis ko lang kay
Yang yang, enjoy ang popot. Ha? Enjoy ka ba? Ha? Enjoy ka?
Ay, daddy daw si daddy niya.
Daddy! Join us! Come on. Dali! Go!
Oo, gangat-angat. Tignan yung bangka.
Bihis na ang mga ladies. Ay! Wow, sexy, tita! Wow! Huwag ka na magmalong.
Oh?
Ang nalagyan na ng lipstick, oh.
Kaya nga.
Sexy, ah, oh.
Ito na, nano.
Wow! Apa na yan? Pak! Pak! Pak, pak, pak! Sino ka dyan? Oh, mm. Mm, harap, tita. Tiya, aray, may paklebej. Yay! Panis ang mga ladies.
Huwag mo ko yung salamin.
Single ladies. Yan, oh.
Para akong buwang lang dito.
Uli, kaganda nga eh. Bagay. Sana all. Walang bilbel.
Siya lang, walang
Yan, oh. Sino nagsabing mga senior yan? Oh, di ba? Parang mga teenager, dinaig pa nila kami. Tara na sa labas, mag-aura-aura. Hindi naman kami maligo, guys. Mag, ano lang.
Nag-aura-aurahan lang ang mga charara.
Minsan lang naman ito mangyari sa mga buhay namin.
Taray ng mga lukod. Kukursay.
Ayun tayo,
Hindi, wow. Wow! <laughs> Kabilis mo nagpalit ng short, ah.
Matinag sa angot ko na.
Apo.
Ha?
Ikam te stapler at ano, manay may tinag.
Ang tanang nilinis ito.
Ala, kayo ni Sian?
Oo.
Ayan si tita namin. Tita namin yan. Charles! Cha! Cha, mag-work ka na, Cha! <laughs> Cha, magtrabaho ka na!
Isa lang. Ay, tanggalin mo rin yung pajama mo dyan eh.
<laughs> Ba't ka saan dyan? Nagdala ka pa rin?
Sa pa susi oh.
Wala, wala ko.
Ayan oh, mayroon.
May, pa may pahangin eh.
Ano, matinan din.
Huwag mo dyan yung pan mo.
Very supportive, ano, sa ano.
Five pesos.
Kada shot, limang piso.
Hindi, yung store
Ay, sorry, ante.
Ayan, Santipasing naman. Akin na nga yung pajama, mante! Yan! Sama-sama mo pa dyan.
Sabi ko na kasi iwan nyo na eh. Pogi na talaga ko.
Picture tayo kaya group tayo, oh. Tayo ah. Apa, lima tayo.
Ano, Papat?
Hatid mo lang.
Nag-enjoy ka ba, Papat?
Ano nagsusi yung hawak niya?
Saan niya?
Kinuha niya nga.
Ay, ito eh, ikot mo na.
Na yung kanyang paa?
Namaot, tin tinatakpan niya pa ng sombrero yung dibdib niya.
Walang ka, saan ang makita dyan, ante? My God!
Kala mo naman may cleavage.
Ayun, oh, pala, may pabutas pala eh. Pero ang sexy ah.
Oh. Oh.
Oh, Coca-Cola body, panis kayo dyan.
Kadakadami ng picture yan sa may kwarta, oh.
Sana all. Sabi, hindi naman din maglabas-labas yung mga yan.
Sino?
Sabi ng mga lalaki na yun, oh. Ayun na pala yung mga kadikyo, oh.
Aba, kapag naman. So, di ba may shade yan, yung puti?
May one.
Camera girl.
Oo, tae.
Camera girl.
Sa tiligay, naka-shade kahit walang araw.
Sa loob ng kwarto.
<laughs> Yung asawa ng Tipasing, gabartok na. Tinable ba naman sa Tipasing? Ano ka naman dyan, guys, makaligo, oh. Kaalo na alo, nakakatakot.
Ito lang tayo.
Ayan. Yang yang!
Ito na lang. Pantulog ko na lang.
Mag-swimming ka ulit, Cha!
Buyan na, di yun eh.
Hala kayo!
Tara, mag-ihaw tayo ng arabangos.
Kasarap na naman ng tulog, ay, ng nood ng isa.
Ay, ba rin, palaka mo pa pala. Tukak, tukak, kay si Dami, guys.
Pati pala ka nakarating dito eh.
Batik mo na yung stock.
Lalo sana isang pansit, oh.
Tikman niyo to, guys.
Baka lalo nila tayo sa water mo. Kung ano
Naggamang.
Yan, dahil kakakuha lang natin ng ano, cottage, dito muna kami nagluto.
Hindi man yan. Kinuha na ito. Kinuha na kanina ng ano yan.
Ito tala.
Ito naman ang ating second room, waling-waling.
Kinuha na na yan.
Luto.
Hindi doon.
Kinuha na kanina ng nandun pa eh.
Dito ang room ni Kuya Dan, saka yung family ni Kuya Ango. Gimason George. Cooking show.
Ta. Bigyan mo ko ito.
Oh, may palaka kami oh. Ubusin niyo yan.
Tara, ihaw natin. Gulay.
Wah, ihaw!
Barbecue. Ito naman guys yung room nila Ate Aisa at ni Auntie Pasing. Ang Dahlia. Dito naman kami nila Ate Greta sa Irish. Iisang compound kami.
May dala ka? Oo, oh, meron.
Nandito sa karton.
J D?
Wala.
J D, bakit kasi walang tsinelas yan?
Wala.
Ang ganda ng view.
Ala, galing.
Sige na mo.
Ano pa rin to?
Ito kuya, nakadepende din sa
Hmm, ayan guys, nag-away na yung mag-ina. Dahil si Chacha ang hirap picturan.
Oh no, dalawa kayo ni Kuya.
Ikaw lang wala ka pang ano, ka-picture-picture.
Wala ka naman kasing pang-aura, no?
Saan yung ano natin cottage?
Ito na lang, yan, ito. Kitan tayo mandata, tukak tayo, no, kwa? Baka makita nila guys, sabi nila, ano ba naman tong ano, ulam ng kapitbahay nating cottage?
Baka mainggit sila.
<laughs> Ano yung kinakain nila? Daga? <laughs> Baka tawanan nila yung ulam namin. Hindi nila alam, nag-imas na ita. Oh, ito guys, oh. Na-marinate na yan.
Na ano, inihaw na palaka.
Hindi mo na ikwan, tusukin. Para hindi mo na tusukin.
Ha?
Wala pa man tayong tong.
Ando yung to? Hmm, sabi
Parang daga na guys.
kakaiba to guys.
<laughs> Mangmanganda ti bao kunada.
Sabi nang nagdumadan nila, napapatingin sila dito sa ano iniihaw. Ano kaya yun?
Si Kuya Jube, pang ilang kape mo na yung Kuya Jube?
Pangalawa.
Pangalawa ito.
Hindi, di ay, isa na.
Maraming galaga.
Magpagpag.
Ito pa sa ano. Patay nga.
Ito ba?
Hindi ka na naglambot yan.
Yan. Itong tikman nga natin to kung anong lasa.
Araw, ito ko.
Napaka.
<laughs> Ito talaga yung mga view na ano eh. Huwag muna tayong umuwi.
Kapay mo, may bongko.
Ayan, mag-ihaw tayo guys ng bangus. May ano naman na kami doon, may relyenong bangus. Niluto na rin ba nila yung ano, hipon?
Oo.
Tsaka meron din tayong hipon.
Lumpia.
At lumpia.
Favorite ng masa.
Ba't ka nakatakip, de? <laughs>
Naiilang ako. <laughs> Akala mo may lulo, may kon eh.
Kala mo may matakpan ka pa dyan?
One.
Ayan guys, ito yung ating cottage naman dito sa tabi ng dagat.
Wala pa tayong ilaw, brown out.
Automatic daw yung ilaw.
Chidi?
Gutom na ang aking ano, baby boy.
Mm, matusok yung ano niya, oh.
No, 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 no.
Puro lumpia pa.
Sarap po.
Yung dalawa nandun sa kwarto namin.
This is my favorite lemon dew.
Ano,
Lemon juice.
Ay, honey dew.
Honey juice.
Oo, si Tuti naman, oh.
Ikwento mo kung bakit tute.
Tute. Si Tute Bag.
Tute.
Nyamat nga tute.
Saan ba narinig niyo? What ba? Hindi no?
Ayan mga ka-dragon, sobrang ganda dito.
Salamat po, Ama, sa mga biyayang ito. Sa kami pong bigay ng lakas sa aming katawan. Magamit namin patuloy sa
Yehey! Kain tayo mga ka-dragon! Ayan, late na yung aming dinner.
Boy!
Oh, sige na, gutom na ang mga kwarog.
Gutom na ang madlang pep. Next.
Ayaw ko.
Next.
Kain na po!
Oo, pangako ni Kuya Cham, magkano daw isang buo?
Walang flash.
Wala ka. Aw!
Kaon na!
Ang sarap ng aming ulam, guys! Mayroon kaming palaka, mayroon kaming...
Ah?
Good evening, guys.
Dito kami ngayon sa Raga.
Let's eat.
Ayan.
Lagara.
Yan, ginabi na kami sa ano, pagluluto.
Ganda na mag-picture dyan, oh. Na wala nang tao.
Oh, tayo lang.
Ipapas pa yun ah.
Eh, one.
Oray laglabos-labos kayo. Ilabos-labos yung George.
Ore, aglabas kayo, George. Huwag makakita kanyayo.
Ikaw yan? Ah, saves. Pahinga isa.
Sa akin.
Hey!
Hey, napakaangas!
Oo.
Kain tayo.
Liana, kumain ka na, Liana. Ayan, mga ubeng, busy. Nakara- nakarating dito yung palaka na nakuha natin kaninang madaling
Ingat tayo sa sama-sama meron
Ah, pa.
araw.
Ang ang meta.
pang tinik.
Di lang mais na.
Ang. Ito? Akin na yan.
May tinik pa, oh. Lalaki.
Yung sa ano? Yung yeno?
Mm.
Hmm, double check lang.
Yung ano?
Ito pa
Now, come on, don't waste all of it.
Si Kuya Dan, si Kuya Jube.
Al! No more.
Okay, magkano mga...
Ah,
Ay, dito paglagay ng tinik, oh.
Funny.
Tama na yan.
Ay, yung mga, yung mga pinagtinikan nyo, ha?
Oh, magkuha ka dito.
Dito ang pinagtinikan. Makuha na kami doon. Ito na yung kanina.
Tao
Hmm, ako ako. Hindi ka na magkuha ko dyan mo.
May pahinga ko.
Dito, lagay yung tinik dito.
Hindi ba ba ito?
Guys, talagang gutom na ng tao.
Ang dami dan kanina. Ayun, tagal ba?
Magkuha ko ng tubig, ano? Ma, walang baso kayo.
Ay, data na eh.
Wait lang, bebe ko. Ina!
Ta? Tapeng! Ano yan?
Ano, Jo?
Kanya?
Wait lang.
Let's go there, oh.
Hmm.
Ay, di kami
Slowly, slowly,
Ay, dyan sa akin, oh.
Hindi makakain ng ayos na.
very.
Hindi makakain ng ayos pag hindi sibuan.
Anong gawin ko?
Ikaw muna kumain at masaya rin.
Saan, saan?
Hmm. Hindi na sila makausap guys. Gutom.
Gutom nag-swimming.
Hmm.
Gutom ang mga people.
Gusto mag-swimming? Wala pa.
Ikaw muna makain.
May mag-swimming tayo mamaya guys.
Yes.
Sarap maligo.
Bawal ang hintong sa'yo ah.
Nag-low tide na eh, oh. Parang layo ng dagat.
Wala akong sakit ko.
Amazing! Low tide!
No?
Saan sila Kuya Danay? Nagkuryente? Ay, nagkuryente. Nagbani ay?
Kumain kami doon.
Halika, halika. Ayan guys, parang nirentahan namin tong buong resort. Kasi kami na lang yung tao. Nasa room na yung ibang guest. Hanggang alas nuwebe, pwede kami dito sa ano, tabing dagat. Mm. Wisha Palm Starfish. Low tide na oh. Kalayo niya na sa ano. Night swimming. Hoy Charles, huwag masyadong malayo ha. Tatsa.
Ayan guys, ahon na eight thirty-five na hanggang alas nuwebe lang kasi itong ano.
Ito pa lang ako, malamig na. Yung tubig pa.
Wala man. Hindi malamig sa tubig.
Hindi, hindi malamig doon.
Kama maligamgam.
Pag-ahon lang.
Kala ko nga rin malamig eh.
Gagam, pero
Pag-ahon lang, guys.
Pag-ahon lang eh, pero yung tubig wala. Ala, may tuko. Ang laki.
Oo!
Andyan sa ano, likod ng ano.
Sumasambala yung
Dito, dyan na ako, may. Ang daming tuko.
Ang laking tuko, lizard.
No. May kasama kami dito sa kwarto, guys.
Ha? Paano yan pag nagtunog ay?
Tuko. Ha? Okay. Magtalok magtuko. No.